So may bago na naman tayong project dito. So ito ay yung ating bagong-bagong dating. So ito yung Sniper 155 na VVA. So ang problema po nito ay lost comp. So nung dinala siya dito, tinesting ko yung sa kanyang kicker ay talagang may problema na. So pag kinik nyo siya, ito, dito siya nabalik. So dito pa lang makikita nyo na may lost compression yung sa makina. So kaya nalaman agad natin, kahit di pa natin binubuksan na putol yung kanyang valve spring. So yun nga, ipabukas natin. So yun nga talaga yung problema niya. Yeah, so yan, baklas niya mga boss. So yung hinahanapan na to ng pyesa ng may-ari kasi may gusto siyang pyesa na ipalagay, yung MTRT 8 na spring. So siya masusunod kasi siya may-ari. So ngayon, wait na lang natin siya bumalik din para mapaandar na natin. So ito yung kanyang mga parts para iba na iniwan. So ito, yan. So naiwanan. So yung pinadala ko lang sa kanya yung kanyang ano, yung top block, yung sa taas talaga. Yun lang pinadala ko sa kanya. Para nga may pakabit na rin yung kanyang ano, valve spring tsaka yung ano, barbula kasi magkakasama kasi yun. So, mamaya update ko kayo mga boss pag okay na. So sa gusto magpagawa ng mga motor mga boss, so pasyal lang kayo dito sa aking shop, sa Mura dito Motor Shop. So madali nyo lang matatagpuan to mga boss kasi nasa along the highway lang tayo. So makikita nyo, ayan. So highway lang yan. Medyo masilaw lang kasi sobrang init. So makikita nyo naman sa harap namin yung kanyang Villa Margarita. Villa Margarita lang yung nasa harap. Then dalawang resort naman to, may Villa Margarita at Villa Maricar. So malapit lang sa may ano lang, malapit sa DP. So yun lang. So mamaya update ko kayo kung anong mangyayari dito. Kung bibilan ba ni bossing ng pyesa yung motor niya para magamit niya na kasi kailangan na kailangan niya daw sa trabaho. Then update ko lang kayo dito sa ginagawa ko na isa pa. So ito yung UI 125. So iyan natin ito mga boss, ipipress. So kasi yung chassis nito pumasok. So kailangan niyang ano. So madami tayong project. So minamadali dito ng may-ari. Pero sabi niya update ko na lang siya kung kailan available. Pwedeng kuhain. Kasi syempre nga, hindi na natin masingit basta-basta kasi meron na alis, meron na pasok ng mga customer. So yun yung mga bearings niya. Lahat nakatambak. So yan mga idol. So yan mga boss, sa gusto magpagawa, so pasyal lang kayo dito. So mura lang ang ano dito, singil namin sa mga labor. So nagkakaroon lang tayo ng ano, parang pagtaas, pag depende po sa mga parts na kinukuha nyo. So kompleto man tayo ng mga parts dito mga boss. So pasyal lang kayo dito. So mga gusto nyo mag-racing racing, so available dito. Ito yung mga parts natin na pang racing. So ginagamit sa mga automatic. So meron tayo lang lahat mga boss. So yan muna mga boss. So peace out.
Ayan nga mga idol, so tapos na nga natin yung motor ni Bossing na Sniper 150. So medyo mataas nga lang yung clearance nito.
Yung mga guys natin talaga na ano, tornilyo
Kasi nga bago, tsaka sinunod lang natin yung gusto ni Bossing na clearance. So sa gusto magpagawa mga idol, pasyal lang ko sa shop.